Kadikit na ng imahe ni dating First Lady Imelda Marcos ang pagkahilig niya sa mga sapatos. Mula sa kanyang koleksyon ng 3,000 pares ng mga sapatos noong rehimeng Marcos, 800 dito ay matatagpuan ngayon sa Marikina Shoe Museum.
Actually po, request po ng local government of Marikina kay First Lady Imelda Marcos yung mga natitirang pair of shoes na nasa kanya.
Magkahalong international at local brand sa mga sapatos ni Imelda. Nariyan ang Ferragamo, Givenchy, Chanel at Christian Dior. Mayroon din siyang mga sapatos na gawa ng local manufacturers sa Marikina.
Bago po namin i-present sa market yung aming design, binibigyan po namin si First Lady Imelda Marcos na at least 10 pairs of shoes every week.
Pero alam niyo ba kung bakit may ilang pares ng sapatos si Imelda na magkakapareho ng disenyo?
She's around 5'8 to 5'9 tall. So kaya po yung ilang designs po ng shoes niya, with the same design, the same color, but different in height. Kasi po si former president po as may mas lower po ng konti sa kanya.